Ang dami pala nagtatanong sa akin kung nasa na ba yung pinagawa kong bahay.
Ken.
Sobrang dami pang kailangan gawin mga guys.
Pero
Pero malapit na rin naman siya matapos. Halos na kumpleto na rin yung mga ilaw tsaka kisame. Kaya konting tumbling na lang din talaga makakapaglipat na kami.
kaya
Ilang buwan na lang din pala, makalilipat na din kami.
baka mami
Mamimiss ko nga tong bahay namin. Simula nga ng pinanganak ako, dito na din talaga ako lumaki. Kaya panigurado kapag umalis kami dito, ma-homesick ako sa bagong bahay.
to Charot.
Alam niyo naman din siguro nung nakaraang taon, binaha din talaga yung bahay namin. Kaya sabi ko noon, sisipag talaga ako ngayong taon para makapagpagawa din ng bahay.
Kaya at
At ngayon nga, pupuntahan na natin yung pinapagawang bahay. Si Kuya JP pala yung interior designer ko, na siya din talaga nag-ayos. Na panigurado nga kapag JPS, maganda talaga yung bahay.
maganda
Kasama din pala namin yung engineer. Ay si ate pala yan mga guys. Sa totoo lang mga guys, ayoko pa sanang gumawa ng gantong vlog kasi di pa talaga siya tapos. Nakapag sana natapos na lang. Eh kaso nga lang, ilang araw na sunod-sunod yung buhos ng ulan. Para kung bumaha nga ulit, doon na lang sa bagong bahay kami makikisilong. Ang tagal na nga namin di nakikita ni tita at saka ni Ish. Kaya sabi ko sa kanya, eh ka muna. Dito na din pala kami kumain sa office ni Kuya JP para mamaya dire-diretso na lang din sa pagbablog.
dire
Nakakatuwa lang din mga guys.
dati to
Dati kasing pumunta kami ni ate dito, pinaplano pa lang din talaga namin yung mga mangyayari. Kaya habang nakain, sobrang excited na din akong ipakita sa inyo kung ano yung naging resulta.
eh
Kaya fast forward na nga mga guys.
guys
Eto na. This is it, pansit. Chot! Kung bibisita ka pala dito sa bahay ko, yung mga sasalubong sa'yo, yung mga alaga kong Doberman. Chot! Mabait naman yung mga yan mga guys. Yan nga lang talaga, mahilig sila mangagat. Ilang buwan na pala tong ginagawa. Kaso madalang lang din ako makabisita. Eto, oo.
nag
Palagay din ako ng swimming pool. Mahilig din kasi talaga ako mag-swimming. Kahit di naman talaga ako marunong lumangoy. Chot! Ang ganda nga ng mga fountain sa Gedli. Kasi nung last ako pumunta dito, di pa din talaga siya nagana. Kaya sa mga oras nga na yan mga guys, sobra din talaga ako natutuwa. Kasi sobrang ganda ng kinalabasan. At yung pangarap ko din talagang bahay, yung bang merong swimming pool. Ayun pala si kuya, siya madalas magbantay sa bahay.
na kaya
Kaya welcome sa bahay. Di pa talaga siya tapos, pero malapit na din siyang matapos.
pero
Kada space din pala dito, meron din pala nakadikit na bond paper na kung saan nga makikita na rin natin dito kung ano yung magiging kalalabasan ng bahay.
mayroon to tulad dito
Tulad nga dito mga guys, dito yung living area at yung mga nakalagay na tape sa baba, diyan ilalagay yung sofa at yung sa gitna, yung magiging lamesa.
na
Kaya mga bisita mga guys, dito siguro sila tatambay. Dito pala sa gitna, dito namin pinesto yung kainan o yung bang dining area. Di pa talaga kompleto dito sa loob mga guys.
yeah
Kaya kapag siguro nakalagay na yung mga gamit, then yung mas ma-appreciate yung ganda ng bahay. Nasa sobrang ganda nga, di ko alam kung tutuluyan ko pa ba to o gagawin ko lang ding resort. Basta bahala na si Batman. Pero marami pa nga gamit na hindi nalalagay. Kaya hayaan niyo muna ako sigurong ilibot ko kayo kung ano yung mga natapos. Dito pala nakapwesto yung dirty kitchen na panigurado.
na
Nasa tuwing gigising ako na madaling araw, dito ako makakapagluto. Kaya kapag nagluto ako dito mga guys, yung una ko sigurong bibinyagin na luto, yung bang king crab.
yung
Excited na ako doon mga guys. Pero buwan na lang din bago matapos tong bahay.
ilang
Ilang gamit na lang din kasi mga nilalagay bago din talaga matapos. Di na din maamoy yung pintura. Kaya anytime daw pwede na din tirhan. Yun nga lang habang natutulog ka daw, may mga pumupukpok pa daw na martilyo.
Charot.
Eto palang unang room na pinasukan namin. Ito yung magiging guest room o yung kwarto ba ng bisita.
Marami pa palang kwarto dito. Pero syempre, ito muna yung kwarto yung papakita natin. At bago ka pala makapunta sa kwarto ko mga guys, dadaan ka muna dito sa walk-in closet. Yung bang tipong kapag aalis ka, marami kang pagpipilian kung ano yung susuotin mo. Yung problema ko nga lang dito mga guys, saan ako kukuha ng mga damit? Baka bukas nga lang mga guys, mag-shopping na lang siguro ako sa ukay-ukay. Eto na pala yung magiging kwarto ko na pinasadya ko talaga medyo malaki. Mas presko din kasi tignan mga guys kapag medyo malaki yung kwarto. Yung ba nakakagalaw ka kahit saan ka pumunta. At dito nga sa mismong kwarto mga guys, nagpagawa na din kami ng sariling CR para ba kahit papano hindi nakakatamad talaga maligo. Chot! Sobrang ganda nga ng CR mga guys. Para ka rin pumasok sa loob ng mall. Kaya kung magtatampo nga ako sa'yo, baka dito na lang ako sa loob ng CR matulog. Chot! Sobrang ganda nga nitong bahay mga guys. Pero gusto ko lang din ulit sabihin sa inyo na hindi ako yung may-ari dito. Sumama lang ako kay Kuya JP kasi isa to sa mga project niya. At yung lupa nga na nabili natin, malalaking damo na yung mga tumubo doon. Pero sobrang bait ng may-ari mga guys. Sobrang humble lang din nila. Kaya nakaka-inspire din talaga magkaroon ng ganong bahay. At yung ganap ko nga ngayon ay paplanuhin na namin kung ano yung gagawin namin doon sa lupa. Basta sa ngayon nga mga guys, may mga ayusin lang din muna kaming papel. Andito na din pala si Miss Jillian na siya nag-aayos ang problema ko sa buhay. Chot! Shout out sa'yo, Ate Jillian. Ulitin ko lang ulit sa inyo mga guys. Hindi sa akin yung bahay na yun. Panigurado rin kasi marami rin magtatanong sa akin sa personal na napagawa ko na pala yung bahay. Basta sa ngayon nga, mag-iingat kayo kasi sobrang lakas ng ulan. Ayun lang. Bye-bye!